Isang Pilipino ang nakadiskubre ng antibiotic na nilalabanan ang maraming sakit. Pero hindi siya kilala. Meet Dr. Abelardo Aguilar, isang simpleng doktor mula Iloilo na may world-changing discovery. Noong 1949, habang nagtatrabaho sa isang pharmaceutical company, na-isolate niya mula sa soil sample ang bakterya na lumikha ng erythromycin, isang powerful na antibiotic laban sa maraming impeksyon. Pero ang credit, napunta sa kumpanyang banyaga. Hindi siya binigyan ng royalties or kahit proper recognition. Pero sa puso ng mga tunay na Pilipino, bayani si Doc Aguilar, isang simbolo ng talino, sipag at malasakit. Kaya sa susunod na gumamit ka ng erythromycin, alalahanin mo, isang Pinoy ang dahilan kung bakit ka gumagaling. Follow Katalisikan Chronicles para sa mga kwentong Pinoy na dapat nating ipagmalaki.